Birada na to, mga gumings, magpaksiw tag danggit, mga gumings, or isda sa bato, mga gumings. Napoli isda sa bato, mga gumings. Dara mga ingredients, mga gumings, mana na naglimpyo da tanan, mga gumings. Naa na atong lamason sa mga gumings diri sa atong first step, mga gumings, sa atong sintinya nakarahi butang sa natong katunga sa lamason diya, mga gumings, bombay, ahos o kaning luya, mga gumings. Nya ipababaw na to ang isda diha, mga gumings, nga danggit nga gipaluto sa akong igsuon, mga gumings, kay baligya daw sa iyahang classmate. Yan na lang po daw ang girespetuhag palit kay panalo man pud kayo ni, mga gumings, perti man pud ning lami at tamis kinig sabaw, mga gumings. Nya ipababaw na nato ang mga lamasers diya, mga gumings, ang katunga sa atong lamasers, mga gumings. Nya plaster-plaster na to diya, mga gumings. Nya butangan na tong tubig from the Tamugan River, mga gumings, sa kabaso, mga gumings. Nya butangan na tong suka from Muaan, Kidapawan City, mga gumings, nga pure suka pasti kasluma, mga gumings. Nya butangan na to diya pamintang durog o pamintang powder, mga gumings. Nya butangan na to asin daan, mga gumings, kay timplahan naman na to diri tanan daan, mga gumings. Butangan na to seasoning, mga gumings, gamay lang, mga gumings, nara sa inyong butang mo dili, mga gumings. Unya mantika, mga gumings, tulo lang ka kutsara kay mao man ang atong pangpahumot, mga gumings. Di ra man kay lami ni humot pa man gyud niya, matik di na to sintinyal na abuha diha, mga gumings. Tak-ang ni natong sintinyal na karahay diha, mga gumings. Unya bukal na siya diha, mga gumings. Timi-timi lang ka diha, mga gumings, ibali-bali sa nimo na diha kanang naa sa ibabaw, mga gumings, ato nang ibalik kay para maluto siya. Pero katong nasa ilalom, mga gumings, ayaw na, kana lang na ibabaw lang, mga gumings, kay para maluto gyud ang both side, mga gumings. Kuha na pog technique si mga gumings. Mao na birada na to karon, mga gumings, paksiw na danggit ug isda sa bato, mga gumings. Mix na siya, mga gumings. Ibali na to diha, mga gumings, kay para klaro jud kay luto jud kay sa mga gumings, soup jud kay ang yang sabaw, mga gumings. Pati yung panaluhan na, mga gumings, pati humuta, pati lamia, pati panaluhan jud na, mga gumings. Matik haon dayon nato na diha, mga gumings. Di na to na padugayon kay humot na kay na diha, mga gumings. Gutom na pud kayo. Nya kaning kahoy, mga gumings, ato sa ning bugagan, mga gumings. Kuhaan na to baga kay maharap ang kahoy karon, mga gumings. Magamit pa na to ni ugma pagka sayo sa buntag kay ang kahoy karon, mga gumings, tag 15 na, sa una tag 7 ra na, mga gumings. Piting mahala na kayo, mga gumings. Dara, mga gumings. Perfect kayo pagkabirada ni Kusina ni Gomings. Perfect kayo sa pagbirada ni Kusina ni Gomings 2.0, mga Gomings. Perfect, perfect ka. Birada, mga Gomings. Danggit. Isda sa bato, mga Gomings. Wa na ko asukari, mga Gomings, kay tamis maning isda sa bato, mga Gomings.
Mama. Mga to na sila apilin mo ano, ganito.
Perting panaluha, mga Gomings, perting lamia. Mga Gomings, isda sa bato. Perting inita pod, mga Gomings. Ay. Kita ninyo, mga Gomings, payhag, mga Gomings. Basta mo birada na gani na si Kusina Gomings 2.0, payhag yun na, mga Gomings. Mga Gomings, diri ra tama na tong video, mga Gomings. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, mga Gomings. Paki-like, follow and share, mga Gomings. Mabuhay ang mga Gomings sa tibuok kalibutan!